Gusto mo bang malaman ang mga signs na namimiss ka ng isang lalaki? Hey, hey, hey dude! Marvin Sanico here! Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga signs na namimiss ka ng isang lalaki. Pero bago yan, hit mo muna ang like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number one. Sinusubukan niyang pahabain ang inyong pag-uusap. Ang inyong mga palitan ng text messages ay mahahaba. Kapag nagte-text ka sa kanya, nagtatanong siya at nagpapadala ng mahabang reply para magpatuloy ang usapan. Nagsusumikap siyang ipakita na gusto ka niyang makausap kahit na wala sa inyo ang marami talagang gustong sabihin. Ito ay para ipakita na namimiss ka niya kapag wala ka. Sign number two. Tinatag ka niya sa social media. Kung siya o ang kanyang mga kaibigan ay magpo-post ng mga picture sa social media, tiyak na itatag ka niya. Maaari pa nga siya mag-post ng mga historic pictures ninyo na magkasama, na may malungkot na caption tulad ng "Missing you today." Kung makakakita siya ng cool, nakakatawa, insightful o kawili-wiling post, tiyak na itatag ka niya sa mga comment. Ipinapakita nito sa iyo na kahit hindi kayo magkasama, ikaw pa rin ang nasa isip niya. Sign number three. Ikaw ang unang taong pinagsasabihan niya ng balita. Kung may malaking pangyayari sa buhay niya, sasabihin niya sa iyo, mabuting balita man ito o masamang balita. Gusto niyang tiyakin na alam mo. At madalas kaysa sa hindi, hinahayaan niyang ikaw ang unang makaalam bukod sa sino man. Sign number four. Lagi siyang available para sa'yo. Kung nagsasuggest ka na gawin ang isang bagay, hindi niya kailangan tingnan kung available siya. Gusto ka niyang makita. Ang pakikipag-hangout kasama ka ang paborito niyang bagay at namimiss ka niya kapag wala ka, kaya kapag posible, gusto ka niyang makasama. Baka kanselihin pa niya ang ilan sa kanyang mga plano o muling ayusin ang mga bagay para lang makita ka. Sign number five. Sinasabi niya ang mga bagay tulad ng "Nakita ko ito at ikaw ang naisip ko." Kung aabot siya at sasabihin ang mga bagay na tulad ng "Ito ang nagpapaalala sa akin sa'yo," halatang namimiss ka niya. Naalala ka niya sa mga bagay sa paligid niya. Kung may nakikita siyang cool, iniisip ka niya. Kung may nabasa siyang maganda, binabahagi niya ito sa'yo. Ito ay isang mild na sign ng tunay na pagmamahal. Sign number six. Tinatawagan ka niya. Para sa marami sa atin sa mga araw na ito, ang mga phone call ay maaari pa rin magparamdam ng isang big deal. Nakalaan ito para sa mga taong may espesyal na lugar sa ating buhay at syempre sa ating mga puso. Kung tinatawag ka niya para lang mag-catch up, halatang namimiss ka niya.
Sign number seven. Nagseselos siya. Malayo ka man kasama ang mga kaibigan o abala sa trabaho, ang isang taong namimiss ka ay maaaring magselos sa iba pang mga prioridad mo na ito. Maaaring subukan niyang itago ang selos na ito. Ngunit maaari ito lumabas sa mga komento tulad ng "Sana kasama kita" o "Maswerte sila na kasama ka." Sign number eight. Gumagawa siya ng mga plans in advance. Kung mas gusto ka ng isang lalaki at namimiss ka, mas organisado siya na mag-cancel ng mga plano upang makita ka. Kahit makaluma, talagang sinasalamin nito ang kanyang intention sa'yo. Hindi ka isang option lamang, ikaw ay isang priority. Kung mas gusto niyang makasama ka, mas magpaplano siya ng maaga. Sign number nine. Nakikipag-usap siya sa iyong mga kaibigan tungkol sa'yo. Nagbibiro ba sila na parang hindi ka daw maalis sa kanyang isipan? Kumukuha ba siya sa kanila ng impormasyon tungkol sa iyong buhay? Kung hindi makuha ng isang lalaki ang gusto niyang malaman ng direkta mula sa isang babae, maaari niyang tanungin ang kanyang mga kaibigan. Gustong-gusto niyang pag-usapan ka dahil ikaw ang paborito niyang topic sa mundo. Siyempre, dapat kang maging mindful sa mga sinasabi ng iyong mga kaibigan. Malaking bagay kung sasabihin nila sa iyo na siya ay sweet at nais na malaman ang higit pa tungkol sa iyong buhay. Sign number ten. Gagawa siya ng maliliit at hindi inaasahang bagay para sa'yo. Ito ay hindi palagi ang tungkol sa pinakamalaking at pinakadakilang mga bagay. Maraming beses, ito ay tungkol sa maliliit na bagay. Kung bigla siyang dumaan sa iyong bahay dahil malapit lang siya o ibibili ka niya ng coffee tumbler na binabanggit mo na gusto mo, ang mga maliliit na sorpresa ay nagsasabi ng malaking bagay tungkol sa nararamdaman niya. Sign number eleven. Sinasabi niya honestly na namimiss ka niya. Sign number twelve. Nakikinig siya sa iyong mga paboritong kanta. Maaaring pinapatugtog niya ang lahat ng kanta sa iyong playlist nang hindi niya mismo namamalayan. Maaari mong malaman ito sa sandaling suriin mo ang kanyang playlist, o ang iyong paboritong kanta ay maaari nagpe-play sa background habang nakikipag-usap siya sa iyo sa telepono. Isa ito sa mga mild na signs na namimiss ka niya. Sign number thirteen. Walang mga palatandaan ng isang bagong relasyon. Matagal na panahon na ang nakalipas mula nang magkahiwalay kayo. Ngunit tila walang mga palatandaan na pumasok siya sa isang bagong relasyon. Well, ang dahilan ay maaaring miss ka pa rin niya. Sign number fourteen. Siya ay palaging masaya na makita ka. Natutuwa ba siya kapag nakikita ka niya? Maaaring ito ay isang chance encounter o isang pagkikita na inyong pinalano. Kung siya ay nasasabik o hindi mapigilan ang pagngiti, ito ay isang malinaw na senyales na namimiss ka niya. Sign number fifteen. Nagiging touchy siya. Abangan ang sign na ito.
Kung talagang namimiss ka niya, malamang na naging intimate siya kapag nagkita kayo. Maaaring kabilang dito ang paglalagay ng kanyang kamay sa iyong mga balikat, pagyakap sa iyo, o paghawak sa iyong mga kamay kapag nakikipag-usap sa iyo. At yan ang mga signs na namimiss ka ng isang lalaki. Hit like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.